Isipin mo ang isang tao na hinarap ang mga pagkalunod, paghagupit at pagkakakulong, ngunit kahit na sa kabila ng lahat ng ito, hindi kailanman nawala ang kanyang paningin sa kanyang misyon. Isang tao na ang pananampalataya at tapang ay nagbago sa takbo ng kasaysayan ng Kristyanismo magpakailanman. Siya, na nagsimula bilang isang walang habas na tagapag-usig ng mga Kristiyano, ay naging pinakadakilang tagapagtanggol ni Kristo. Ang kanyang pangalan? Pablo ng Tarso. Sa video natin ngayon, tatalakayin natin ang kasaysayan at ang huling mga araw ng pinakadakilang Kristiyano sa lahat ng panahon at tuklasin kung paano hinarap ng Apostol Pablo ang kanyang huling kapalaran, kung kailan ang buong paglalakbay niya ng pananampalataya at pagdurusa ay nagtapos sa isang patotoo ng pag-asa at hindi matinag na katapatan. Bago siya makilala bilang apostol ng mga Hentil, si Pablo ay isang ganap na naiibang tao. Hindi siya simpleng hindi naniniwala o walang pakialam sa Kristyanismo. Siya ay isang walang awang tagapag-usig na may matinding paniniwala na ang mga tagasunod ni Kristo ay nagbabanta sa pananampalatayang kanyang pinakaiingatan. Ang kanyang pangalan noong mga panahong iyon ay Saulo ng Tarso, isang pangalan na nagpapatakot sa mga unang komunidad ng mga Kristiyano. Edukado sa paanan ni Gamaliel, isa sa mga pinakaiginagalang na guro ng batas ng mga Hudyo, si Saulo ay isang mahigpit na Pariseo, masigasig sa tradisyon ng kanyang mga ninuno, Filipos Kabanata 3, versikulo 5. Ang kanyang buhay ay umiikot sa pagtatanggol sa kung ano ang pinaniniwalaan niyang tunay na pananampalataya at nangangahulugan ito ng paglipol sa lumalaganap na Kristyanismo. Nakikita niya ang kanyang sarili bilang isang mandirigma ng katotohanan, handang usigin, arestuhin at maging payagan ang pagkamatay ng mga sumusunod kay Jesus. Ipinapakita sa atin ng Biblia ang isang silip sa kanyang pagkatao sa mga gawa ng mga apostol, Kabanata 8, versikulo 3. Ngunit sinisira ni Saulo ang iglesia, pumapasok sa mga bahay, at kinaladkad ang mga lalaki at mga babae, at sila'y ipinapasok sa bilangguan. Ito ang taong walang pag-aalinlangan, sumang-ayon sa pagkamatay ni Esteban, ang unang martir na Kristiyano. Isipin mo ang eksena, si Saulo, nakatayo, hawak ang mga damit ng mga nagbato kay Esteban, habang ang batang diakono ay tumitingala sa langit at sinasabi, "Panginoon, huwag mong iparatang sa kanila ang kasalanang ito."
Para kay Saulo, sa sandaling iyon, hindi iyon isang krimen. Naniniwala siya na ginagawa niya ang kalooban ng Diyos, nililinis ang Israel mula sa mga sumusunod sa isang pekeng Mesiyas. Ang kanyang kasigasigan ay nagdala sa kanya lampas sa mga pader ng Jerusalem. Hindi niya nais lamang habulin ang mga Kristiyano sa kanyang lungsod. Nais niyang lipulin sila saan man. Kaya't habang humihinga pa ng pagbabanta at pagpatay laban sa mga alagad ng Panginoon, si Saulo ay nakakuha ng mga liham mula sa mga punong pari upang maglakbay sa Damasco at arestuhin ang sinumang sumusunod sa daan. Pumunta siya sa paglalakbay na iyon na naniniwalang ginagawa niya ang kanyang tungkulin bilang isang tagapagtanggol ng pananampalataya. Ngunit hindi niya alam na ang daang iyon patungong Damasco ay hindi lamang babago sa kanyang buhay, kundi pati na rin sa buong kasaysayan ng Kristyanismo. At sa gayon, sa kasagsagan ng kanyang pag-uusig, nang tila walang makakapigil sa kanyang kasigasigan, may nangyaring pambihira. Sa kalagitnaan ng daan patungong Damasco, isang maningning na liwanag ang bumalot sa kanya at narinig niya ang isang tinig. "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?" Siya'y nabulag, natuliro at lubos na hindi maunawaan ang nangyayari. Sino ang nagsasalita? "Ako si Jesus na iyong inuusig." At sa isang iglap, ang katotohanan na kanyang itinanggi at nilabanan ng buong lakas ay nahayag. Si Hesukristo ay tunay na buhay at siya'y kinakaharap nito. Ang sandaling iyon ay hindi lamang pagbabago ng landas para kay Saulo. Ito ang nagmarka ng pagbabago ng kanyang buong buhay. Isipin mo ang kaguluhan sa kanyang isipan. Ang taong nangakong wawasakin ang Kristyanismo ay ngayoy nagpapatirapa sa harapan ni Kristo. Ang tagapag-usig ay nasa kanyang mga tuhod, bulag pisikal, ngunit nagsisimula ng makakita sa espiritual. Sumunod ang 3 araw ng kadiliman kung saan si Saulo ay malamang na nagmuni-muni ng malalim sa lahat ng kanyang nagawa at tungkol sa Diyos na kanyang nakilala. Pagkatapos, isinugo ng Diyos si Ananias, isang tapat na alagad, upang ibalik ang kanyang paningin at ipagkaloob sa kanya ang isang bagong misyon. "Humayo ka sapagkat ang taong ito ay isang sisidlan na aking pinili upang dalhin ang aking pangalan sa harap ng mga Gentil at ng mga hari at ng mga anak ng Israel." Mga Gawa, Kabanata 9, versikulo 15.
Hindi na si Saulo ang tagapag-usig. Ngayon, siya ay magiging si Pablo, ang apostol, ang mangangaral ng mensaheng dating kanyang hinamak. Mahihirapang isipin ng mga unang Kristiyano ang kanilang narinig na ang dating nag-uusig sa kanila ay ngayoy nangangaral na ng may parehong alab. Marami ang hindi agad naniwala. Hindi ba ito ang parehong tao na sa Jerusalem ay winawasak ang mga tumatawag sa pangalan na ito? Ngunit lubos na binago ng Diyos ang puso ni Pablo. Siya'y naging mula sa isang lobo patungo sa isang pastol, mula sa isang kaaway patungo sa isang embahador ni Kristo. Matapos ang dramatikong pagbabago ni Saulo patungo kay Pablo, naging malinaw ang misyong ipinagkaloob sa kanya ng Diyos. Siya ang magiging pangunahing mensahero ng Ebanghelyo para sa mga Hentil. At hindi ito maliit na bagay. Hanggang noon, ang Kristyanismo ay tiningnan bilang isang kilusang nagmula sa loob ng Hudaismo at para sa marami, ang mga pangako ng Diyos ay para lamang sa mga inapo ni Abraham. Ngunit nang matanggap ni Pablo ang kanyang tawag, inutusan siyang lampasan ang hadlang na iyon at dalhin ang mabuting balita hindi lamang sa mga Hudyo kundi sa lahat ng mga bansa. Siya ang magiging apostol na magpapalawak ng mensahe ni Kristo lampas sa mga hangganan ng Israel upang abutin ang mga Hentil, ang mga itinuturing na hiwalay sa pangako ng Diyos. Sinimulan ni Pablo ang kanyang misyon kaagad pagkatapos ng kanyang pagbabalik loob. Hindi siya nag-aksaya ng oras. Sa kanyang walang pagod na kasigasigan, nagsimula siyang maglakbay mula sa lungsod patungo sa lungsod, nagtayo ng mga pamayanang Kristiyano sa buong Asia Minor at Europa, Corinto, Efeso, Filipos, Tesalonica, Galacia. Bawat isa sa mga lungsod na ito ay naging isang misyonaryong larangan para kay Pablo. At hindi lamang siya nangangaral, siya'y nag-aalaga, nagtutuwid at nagtataguyod. Ngunit hindi naging madali ang daan. Ang pangangaral na ang mga Hentil ay maaaring maisama sa pangako ng kaligtasan nang hindi kinakailangang sundin ang mga kaugaliang Hudyo ay isang malaking iskandalo para sa maraming konserbatibong Hudyo. Para sa kanila, ang batas ni Moses ay ang di mapag-aalinlanganang batayan ng tipan sa Diyos. Paano kung gayon ang mga dayuhan na hindi kailanman sumunod sa batas ay matatanggap din? Ang ideya na ang isang Hentil ay maaaring mabinyagan, tumanggap ng Espiritu Santo at tawaging kapatid ay halos hindi maisip.
Ito ay nagdulot ng matitinding debate at alitan. Sa maraming pagkakataon, hinarap at inusig si Pablo ng mga pinunong Hudyo. Nakaharap siya ng oposisyon kapwa sa loob ng mga sinagoga at sa labas ng mga ito. Ngunit hindi siya nagpatinag. Para sa kanya, ang ebanghelyo ay hindi isang usapin ng lahi, kundi ng pananampalataya. Kay Kristo, wala nang pagkakaiba sa pagitan ng Hudyo at Hentil. Lahat ay maaaring maging mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo. Sa paglipas ng panahon, naging walang katapusang sunod-sunod na pag-uusig at hamon ang buhay ni Pablo. Sa bawat lungsod na kanyang binisita, bagong mga kaluluwa ang nakamit para kay Kristo, ngunit kasabay nito ay naglitawan din ang mga bagong banta. Sa Korinto, gaya ng ating nakita, nagkaisa ang mga Hudyo laban sa kanya. Sa Filipos, siya'y binugbog at ikinulong matapos niyang palayain ang isang dalagang sinasaniban ng masamang espiritu. At kahit na siya'y nakatanikala, si Pablo at Silas ay umawit ng mga papuri sa Diyos hanggang sa isang lindol ang nagbukas ng mga pintuan ng bilangguan. Mga Gawa Kabanata 16. Sa Licaonia, nagalit ang mga tao laban sa kanya at binato siya hanggang sa akala nila'y patay na siya. Ngunit sa isang himala, siya'y nakaligtas at, bagaman sugatan, bumalik pa rin siya sa lungsod upang ipagpatuloy ang pangangaral ng parehong mensahe na halos nagdala sa kanya sa kamatayan. Sa bawat peklat na natamo niya, si Pablo ay nagiging isang buhay na patotoo ng pagtitiis. Kahit siya'y nakakulong, hinagupit at inalipusta, ang kanyang pananampalataya ay nanatiling matatag. Ngunit ang mga pagsubok ni Pablo ay hindi lamang pisikal na pag-uusig. Mayroon ding patuloy na presyo ng pamumuno sa simbahan, mga pag-aalinlangan na ibinato sa kanyang kapangyarihang apostoliko at ang bigat na espiritual na panatilihin ang pananampalataya sa mga lugar kung saan malalim na nakaugat ang paganismo at imoralidad. Sa bawat bagong balakid, si Pablo ay tumitindig na mas matatag dahil alam niyang ang kanyang misyon ay higit pa sa pangangaral ng mga salita. Siya ay nagtatag ng mga disipulo at nagtatayo ng mga simbahan. Inihahanda ang daan para sa paglaganap ng kaharian ng Diyos. At dumating na nga matapos ang mga tao ng ministeryo na yumanig sa mga bansa at humamon sa mga kaharian, ang pinakamabigat na bahagi ng kanyang buhay, ang pagkakakulong sa Roma.
Ang apostol ng mga Hentil na dinala ang ebanghelyo sa dulo ng Asia Minor at Europa, ngayon ay nakatanikala. Para sa marami, tila iyon na ang katapusan, isang mangangaral na napatahimik, isang pinuno na naitago, isang taong napakamatapang, ngayon ay nakakulong sa isang malamig at madilim na selda, pinagkaitan ng kalayaan. Ngunit hindi kailanman hinayaan ni Pablo na ang mga tanikala ang magtakda ng hangganan ng kanyang ministeryo. Eksaktong doon, sa kanyang unang pagkakakulong sa Roma, natagpuan niya ang mga bagong paraan upang makipag-ugnayan sa mga komunidad na kanyang naitatag at sa simbahan sa kabuuan. Sinimulan niyang isulat ang mga liham na kalaunan ay nakilala bilang mga epistola ng pagkakakulong. Sa mga taga-Efeso, binanggit niya ang baluti ng Diyos, pinapalakas sila laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan na bumabangon. Efeso Kabanata 6, Talata 11. Sa mga taga-Filipos, ipinahayag niya ang kagalakan at kasiyahan, kahit na sa gitna ng mga pagsubok. Filipos Kabanata 4, Talata 4. Ang kanyang mga salita, puno ng pag-asa at karunungan, ay lumampas sa mga pader ng kanyang selda at umalingawngaw sa buong Kristiyanong mundo. Parang sa halip na mapatahimik, natagpuan ni Pablo ang isang bagong tinig, mas malakas pa. Ngunit hindi ibig sabihin na ang pagkakakulong ay hindi isang mabigat na dagok. Sa maraming pagkakataon, hinarap ni Pablo ang kalungkutan at ang sakit ng kaalamang iniwan na siya ng marami sa kanyang mga kapatid sa pananampalataya. Binanggit niya sa kanyang mga liham ang mga pangalan ng mga kasama niyang lumisan na. Sa kanyang ikalawang liham kay Timoteo, isinulat niya ng may kalungkutan, "Si Demas, dahil iniibig ang kasalukuyang sanlibutan, iniwan ako." Taso Timoteo Kabanata 4, Talata 10. Ibinunyag ng kanyang pagkakakulong ang tunay na katapatan ng mga tao sa paligid niya at kahit na nararamdaman ang bigat ng pag-abandona, pinapalakas pa rin niya si Timoteo at ang iba pang mga mananampalataya na magpatuloy sa pananampalataya. At ngayon, narating na natin ang isa sa pinakamalungkot na sandali para sa taong tinatawag na Pablo ng Tarso, ang kanyang katapusan. Ang ideya na ang kanyang kasalukuyang pagdurusa ay walang halaga kumpara sa darating na kaluwalhatian ang nagbago ng kanyang pananaw sa martiryo. Para kay Pablo, ang kamatayan ay hindi ang katapusan. Nakita niya ang kamatayan bilang isang pakinabang, isang daan patungo sa presensya ni Kristo, ang kanyang guro at tagapagligtas. Sa isa sa kanyang pinakatanyag na mga liham, buong tapang niyang ipinahayag, sapagkat sa akin ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Filipos Kabanata 1, Talata 21.
Habang para sa marami, ang kamatayan ay isang kaaway, para kay Pablo ito ay isang kaibigan na sa wakas ay magdadala sa kanya pauwi. Nang magpasya ang Emperador Nero na ipapatay ang apostol, alam niyang hindi lamang niya tinatapos ang buhay ng isang karaniwang bilanggo. Sinusubukan niyang patahimikin ang isa sa mga pinakamalakas na tinig ng unang Kristyanismo. Sa Roma, dumarami ang mga tagasunod ni Kristo at si Pablo sa kanyang tapang at karunungan ay naging isang banta kapwa sa relihiyon at politika ng imperyo. Hindi kinikilala ng Roma ang mga hamon sa kanyang autoridad at si Pablo, kahit na may mga posas sa kanyang mga kamay, ay isang higante na nagpakilos ng mga tao sa pamamagitan ng kanyang mga salita. At kaya hinarap niya ang kanyang huling paglilitis sa ilalim ng pamumuno ni Nero na kilala sa kanyang kalupitan at walang pag-aalinlangan na ipinag-utos ang pagpatay sa apostol. Ang kanyang katapusan ay tinatakan ng espada ng mga Romano, isang mabilis at walang awang kamatayan sa pamamagitan ng pagpugot. Ngunit salungat sa iniisip ng marami, si Pablo ay hindi natalo sa araw na iyon. Ang kanyang kamatayan, sa halip na maging isang pagkatalo, ay naging isang patunay ng pagiging tunay ng lahat ng kanyang ipinangaral. Doon sa harap ng mga sundalong Romano, inialay niya ang kanyang huling patotoo, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng kanyang sariling buhay. Ito ang pinakamalaking sermon na kanyang ipinangaral. Ang pananampalatayang hindi matinag kahit sa harap ng kamatayan. Para sa marami, maaring mukha itong katapusan lamang ng isa pang bilanggo. Ngunit para sa simbahang sumisibol, ang sandaling iyon ay nagpatibay ng simula ng isang walang hanggang pamana. Ngunit ang katotohanan ay ang tunay na pamana ni Pablo ay hindi kailanman nakulong sa isang lugar, isang libingan o kahit isang henerasyon lamang. Sa bawat liham na kanyang isinulat sa ilalim ng mga anino ng mga bilangguan, nagtanim siya ng mga binhi ng pananampalataya na tumagos sa maraming siglo. Ang kanyang boses ay umalingawngaw mula sa malamig na mga selda patungo sa lumalaking mga simbahan, mula sa mga pag-uusig hanggang sa mga panahon ng kapayapaan. At ang kanyang mga salita, mga salita ng pag-asa, pagsaway at malalim na pag-ibig kay Kristo ay nagsimulang umalingawngaw hindi lamang sa puso ng mga Kristiyano noong panahong iyon, kundi sa lahat ng mga sumunod. At ang pinakakahanga-hanga ay ang mga liham ni Pablo na minsang binabasa ng palihim at ipinapalit ng mga inuusig na simbahan, ngayon ay ang haligi ng mga kasulatan na binabasa at sinusundan ng milyon-milyong tao sa buong mundo.
Ang mga simbahan na kanyang itinatag ay maaaring nasira. Ang mga imperyo na nagtangkang patahimikin siya ay matagal nang naglaho, ngunit ang kanyang mga salita na pinukaw ng Espiritu Santo ay nananatiling buhay. Maaaring napatahimik siya ng isang makapangyarihang imperyo, ngunit ang kanyang patotoo ng sakripisyo at katapatan ay tumawid sa mismong kasaysayan. Ang mga susunod na henerasyon ay tumingin sa kanya at hindi nila nakita ang isang taong natalo ng mga pagsubok. Nakita nila ang isang mananagumpay, isang tao na lumaban ng mabuting laban, tinapos ang takbuhin at iningatan ang pananampalataya. Ikalawang Timoteo Kabanata 4, Talata 7. At ito ang pinakamalaking patunay na gaano man kalaki ang pagsalungat o gaano man kadilim ang mga pangyayari, ang katotohanan ng Diyos ay hindi kailanman mapapatahimik. Natapos ng apostol ng mga Hentil ang kanyang misyon at ang kanyang pamana ay patuloy na buhay. Hinahamon tayong mabuhay ng may parehong tapang, pananampalataya at pag-asa na kanyang ipinakita. Ngayon, mahigit 2,000 taon ang lumipas sa tuwing binubuksan natin ang kasulatan at binabasa ang kanyang mga salita, patuloy tayong pinapalakas ng sakripisyo ni Pablo. Siya ay isang taong hindi natakot sa kapangyarihan ng Roma na tumindig laban sa mga pag-uusig at sa kanyang kamatayan, pinatunayan niya na ang tunay na tagumpay ay nasa pamumuhay para kay Kristo at pagkamatay para sa mundo. Naway ang parehong espiritu ang magtulak sa atin na tapusin ang ating sariling takbuhin na may parehong lakas ng loob, iningatan ang pananampalataya hanggang sa huling hininga, nalalaman na, tulad ni Pablo, ang ating tunay na gantimpala ay ang makita si Kristo ng harapan. At ano ang natutunan natin mula dito? Na ang buhay ni Pablo ay isang patuloy na paanyaya sa pagtitiyaga. Itinuturo niya sa atin na sa gitna ng mga pagsubok, mayroong mas malaking layunin kay Kristo. Ang tagumpay ni Pablo ay hindi isang korona sa lupa, kundi isang walang hanggan sa piling ng Diyos, na kanyang nakamit sa pamamagitan ng kanyang matatag na pananampalataya. Sa parehong paraan, tayo ay tinatawag na huwag sumuko sa harap ng mga kahirapan, kundi mabuhay ng may katiyakan na ang ating gantimpala ay nakalaan din sa langit. Tulad ni Pablo, naway maipahayag din natin, para sa akin, ang mabuhay ay kay Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Filipos Kabanata 1 Talata 21. Umaasa ako na ang kwentong ito ay nagbigay ng inspirasyon at kahalagahan sa iyo. I-click ang video na lumilitaw sa iyong screen para mapanood ang isa pang kamangha-manghang nilalamang biblikal. Pagpalain ka ng Diyos.